Dagko kay ang binuhi oh. Basta sa imong pam. Iha pa. Pag iha pag 5 lang. Dira gyud. Ipakita nako. Kana mo lihok. Tani lihok ni dako usa magpili dapit.
5.
Man daw kita ta. Ay sa ha. Mamingwit sa ta ha, mamingwit sa ta. Okay. Ang isa diri be. Let's see. Aman imuha nakikuha. Nilihok na oh, nilihok na. So tan-aw na to na kuno na ninto ko. Okay. Whoop! Wala. Kabo. So, update after 1 hour. So, kaha jud ni padong ron. Let's go. Be, asa ka dako? Gamay man. Pero crispy na ni oy ug maprito. Yes. Gi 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 go go. Up na, pwede na na. Dali dali dali. Agay agay. Agay gagmay. 2, 1. Gidaw be, nabay ko ha. Dito ta to dapit. Oh, tura. Agay, nag-uol na bintag iya diri. Ala, gamay. Gamay man. Ay, <laughs> dagko uy. Kani okay dako kayo. Ala. Dagko gani kayo na nahabilin diha. Dako uy, tilapia. <laughs> Dako kay tilapia. <laughs>
Ano sa ilang bulsa-bulsa
La, sorry kaayo guys. Mas nagkinahanglan kog sudan. Wa mi panud-an rong udto. <laughs> Kana ula dakuan niya uy. Dako kayo. Sige. Sige mama.
Itong ta dapit oh, to dito.
La, nalihok.
Tapos ini dako.
Nalihok, nalihok. Naa, gagmay siya. Gila usa daw.
Lo.
Gagmay?
Ay dako.
Ah, gagmay oy, buhi buhi. Yang buntag to mano.
Dapat kuanan saburan.
Adto ka sa landong laya.
Kani atuan ni Warin.
Kawayan pa di ba naa sila dre?
Kani balik ni dito na sa likod. Na oh. Amadobi. Il man na oy, di man na janitor pataka sa imo oy. Ala il man na. Nakaluoy oy.
Di na makaon day. Buhi na sa suba.
Ha? Luoy ba nila oy? Sa subi na lang na.
Buhi ta sa suba buhian.
Oh, sa suba na lang.
No, daghan kay sila oh.
Sure na?
Pero takuan din.
Janitor day ni?
Di na makaon.
O, dalawa na tong suba. Mao ni so far ang kinadak-an. <gasps> Tagak. Mao ni atong kuha. Dako kayo siya oh. Ila ka bok? 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 12. Feel ako. 3, 6, 9, 12, 12, 13. Ika 13 na ako. Dagko ra pud siya oy. Pwede na ni crispy na ni prituhon. Asa man?
Uy, bong, wala pa.
Ah, oo, naa na pud oh, duha ka buok.
Mbe. Ano ko ba?
Na, kadaghan man day ana. Ay pa ay. Ayaw pa, dara pa, dara sa pa.
Patay kay na to ng tilapia sa
La, tulo ka buok. Ah!
Kitsit.
Papa oy, na balik na kay gagmay kaayo ang tilapia.
Tuno ka pa.
So dinhi og didto og dinhi na janitor fish, ang didto wala.
Indo di ay. Indo di.
Lo, we have now 3 janitor fishes. Lo, tinuod siya ay gahi iyang shell awa. Oh, ayaw ayaw. Nga naabot ni fish pond, daghan na kay siya sa fish pond. Dapat yun na nilang pahubsan kay agoy, mahurot yun ang tilapia. <laughs> Mo ni dako pero namin nakuha ganiya nga dako kaayo. So mao din ni kuan actual look sa janitor fish. Lain siya oy kay Siyang bitin og nawong. Murag family ni siya sa kana bitang unsay tawag ana ganing pa, unsa kanito lain nga naa catfish.
Armor catfish.
Kani armored lang ni siya. Nganong gitawag siyang armored? Kay gahi iyang shell. Kahit kita ko ba ilang gisugba no nya ila ra ni tanggalon nga murag gipakli bitaw. Nga na ra. Janitor fish man to sa dagat, di man to dinhi.
Himo ta aquarium?
Dili oy.
Ano man?
Dili ta maghimong aquarium.
Kay?
Ayaw lang.
Ano man gusto?
Mao ra man ay the only benefit nga mahatag sa janitor fish kay clean ang algae sa kanang kuan sa fish pond.
Hindi. Fish pond.
So mo ayo duwa eh na po. Ayo duwa eh. Duwa biya pod.